Workforce po ito. Ano, ang ginagawa po noon ay nagtatanggal ng parang yung pinag-aano ng orchids. Yun ang kinakayos nila. Ito ay century na itong punong ito.
Yung mga dahon na ganito, may ano siya, oh. Ang dami.
Yan, nagtatanggal po ng mga ganyan. Ay, ang daming antik ko. Dapat to sunugin na. Yan, napaka ano ng K-Rock. Yan, mga kasamang workforce. Yan, yung isa doon. Eh. Yan, si Brad Bong. Nagtatanggal ng mga orchids doon sa taas. Ah, yun doon sa kabila. Iba na ang may-ari. <clears throat> Eto, meron naman palang ano po ito eh. May ano na siya, may... Opo. Kaya lang, baka nakalock. Yung mga gusto magpahinga siguro pwede dito. Ayan o, may electric fan na siya. May ilaw na din.
Workforce. Yung dito naman sa banda dito ay gumagawa ng tubig. Patubig naman siya. Ay, workforce! Walis, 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 walis. Yan, yung parang baging. Kung ano ni kuya, oh. Parang baging tinatanggal. Lalaki na ng mga ano nito.
May tumubo na ibang puno, ano po? Hindi naman yung ito eh.
Parang baliti yan, bro. Yung di ba yung maraming ugat?
Ugat.
O parang baliti.
Ay, kaya ano.
Tanggalin nila mamaya.
Ayun, tumubo.
Oo.
Hindi pa ginawang duhat. <laughs>
Eh, paano yun? Ang daming ano.
Hindi, ito wala. Kaya lang, sana nga kako, naging yung bang namumunga na punong kahoy. Pero tumubo siya dyan, no? Sa sanga. Baliti pala siya.
Dalawa yun, oh. Meron pang yung isa, oh. Ano na siya, oh. Na, ano na.
Ay, dito sa kabila, no? O, ito mo siya.
Opo, ayan, oh.
Hindi naman siya namulo, oh.
Ano na siya. Anong tawag nun? Tuyo na.
Paano pag iihi tayo?
Kami, wala kaming problema. Kaya ang sabi ko, manghingi ka kay Sis Jem ng ano, supot na kasya yung ulo mo.
<laughs> Tapos ihi na. Naiihi ako.
Tatakpan mo lang yung ulo mo. Ganon din po dyan, tatakpan mo din ulo mo. Kasi open yung ibaba.
Ayan, yung may blue.
Oo.
Yun lang.
Ay, tingnan mo, oh. Yung baon nila nakaano. Siyempre nakaganyan ka naman. <laughs>
Yun lang. Wala akong tissue.
Ihi ka. Meron akong tissue.
Pwede po yan, wag lang ano. Uupo naman po ako eh.
Hawakan mo.
Oo nga, may ganito ako. Nakalimutan kong i-ano dun sa... Ano mo lang po ako.
Oo.
Anong tawag ito? Tingnan mo lang po ako.
Ito pang gamit ko. Kailangan ako dito.
Kaya nga.
Paalam tayo.
Masyadong malawak tong ano. Kay Dirak na ito. Paano na po ito? Pailalim. Ano ba tawag nun? Baka pag umuulan, meron diyang tubig. Ano, kasi pa-slide siya. Oh. Pa-slide ka. Baka na dyan.
Doon. Pataas ulit. Malamang dyan kapag umuulan ay malakas ang tubig. Parang may sapa. Kaya lang El Nino ngayon kaya ano siya. Walang tubig yan. Ayan, oh. Meron talaga siyang pinanggagalingan yung ano, yung tubig niyan. Napakalawak talaga na ito. Kawayanan yan. Hindi naman siya bangin na bangin. Kasi matatanaw mo pa po eh. Hindi pa siya bangin na bangin. Basta may bato, may tubig yan. Yan ang ginagawang ano, oh, tangke ng tubig. Ito tayo at may aso. Baka tayo. May aso, wag mo akong kagatin ha. Doon ka lang. May aso eh. Baka tayo makagat ng aso. Punta sana ako dun oh. Sa ginagawang ano, tubig. Ginagawang tangke. Kaso nakakita ko dito ng aso, hindi na ako tumuloy. Baka ako'y kagatin lamang yan. Saan ka punta, Dad?
Mga matatandang puno na basa dito sa Bataan. Asahan mo na yan, lalo at nandito tayo sa ano. Dito tayo sa isang malawak na bundok. Ganyan talaga yan. Oh.
Hindi mo pala inalis yung ano po doon.
Yung
Inabante ko yung ano,
hindi mita. Ano lang hindi po tinanggal? Ah. Buti na lang hindi nalaglag. Yan, pwede na tayong matulog dito, magpahinga. Meron tayong kubo. So again, this is ang TV ni Nanah. Salamat po sa inyong panonood.